Dito po ngayon sa inyo pong pakikipag-ugnayan ano sa different government agencies kasi uh, kasama kayo sa pinatawag nga po ng ICI para mga uh, whole of government approach po ito. So sa ngayon po, ma'am, uh, hindi kayo as in direktamente na kasama sa alumampong usapin para doon sa mga restitution o mga pag uh, pagcase build up Ma'am, dito sa mga kasong isasampa sa mga sangkot sa skandalong ito? Opo, yun pong case build-up, uh, ang responsibilidad po na iyan ay nakapataw sa uh, DOJ at saka po sa Ombudsman. okay? Mm -hmm. At ngayon po, uh, ICI, uh, kabahagi na rin po ang ICI sapagkat sila po ang nag-iimbestiga. Mm -hmm. so, uh, pero amin pong uh, tinalakay at tinabi doon sa ICI, na meron nga pong isang batas, yung RA uh, number 1379. Uh, kasi ang tanong po noon ng ICI ay, ay bukod sa mga kaso na kriminal, administratibo, mayroon pa ba na mas mabilis-bilis na pwedeng makarecover uh, ang uh, state doon sa mga nanakaw uh, mm -hmm. sa kaba ng, kaba ng bayan. Mm -hmm. So amin pong Uh, amin pong tinalakay itong RA 1379 na uh, kapag ka ang ang uh, elements po nito kapag ang isang public officer eh merong property na grossly disproportionate uh, sa kanyang sweldo uh, ay magkakaroon po kaagad ng presumption of ill-gotten wealth. So ito po ay civil in nature uh, kasi pagkapo uh, pag pag-kriminal criminal, mas ma, criminal case, mas mataas po kasi yung burden of proof. Kapag mm -hmm. ka-civil ay mas mababa sa uh, burden of proof ng criminal case. So ito po ay isa naming isi, sinuggest uh, but ito po isang 1955 uh, yes, law. Mm -hmm. uh, pero noong 1989, ang nakalagay po sa batas, Solgen ang nag-initiate. Pero mm -hmm. noong 1989 po, nung ipinasayong ombudsman law, Uh, ay nailipat po sa ombudsman ang responsibilidad na mag-initiate nitong kaso under RA 9 number 1379. Tubalit nag-uusap na rin po kami ng ombudsman uh, kung uh, may kapangyarihan po kasi ang ombudsman na mag-deputize naman magpasa mm -mm. sa ibang abogado mm -mm. at uh, ang amin yung napapag-usapan parang maganda na total kami ang naghahawak ng AMLA case na civil forfeiture din sana ang katapos-tapusan noon, hmm. ay soldier na ang mag-handle din po nitong RA 1379. Pero kailangan po ay kami magpirmahan muna ng MOA sapagkat uh, sa ilalim po ng patas dapat ombudsman ang nag initiate hmm. nito. Ay okay, napakainam po ma'am attorney no uh, soldier Soljen and pong binanggit yang kasi yang pong pupuntahan nga, nga po na, natin sana no And very good na inyo po itong sinimulan na. Kasi sabi nga din po nila Attorney Shell Jokno, nila Congressman Jokno, may batas nga po itong RA 1379 na civil case mas mabilis kumpara sa criminal case. Ano po? At sabi din nga dito, sabi niya, solgen Ang dapat na ang nangunguna po dito. So ngayon po, kaninyo, binago na pala ito. Nalaman natin just today. No? So magmomowa kayo para itong responsibilidad ng pag-usig sa mga government officials na klarong-klaro na ang kanilang pamumuhay ay labis-labis kumpara sa kanilang declared na mga kinikita ay pangungunahan na po ninyo. How soon will this beam, uh, Attorney Ma'am Soljen? Opo. So, kami uh, po ay siguro may mga dalawang linggo na, na nag-meeting uh, ng DPWH sapagkat mm -hmm. ang sabi po ng uh, opisina ko, sabi ko kay Ombudsman Regulia, ay okay kung i-deputize po kami, handa po kami. Pero kailangan po namin ng case build up dahil gawa ng wala po kaming competence, hindi po kami ang nag-iimbestiga, nagka-case build up. So kailangan po namin halimbawa yung mga dokumento ng IPR, titulo ng mga lupa o ari-arian magmula sa LRA na under naman po yan ng DOJ to uh, so, kailangan po ng koordinasyon para magkaroon po kami ng uh, ma mabuo ang hmm. kaso at ng ma-file po.